Ayan, hello mga kalalabs. Welcome to my channel, Aljoi Channel. And mega love shout out nga pala, Team Walang Atrasan, mega love shout out po. Team iBox, mega mega love shout out. One team members, mega love shout out po sa inyong lahat. Team Bisdak Bisaya Vloggers, mega love shout out din po. At saka YT Group at saka Kasangga. So mega love shout out sa atin lahat guys. And hindi ko na po kayo isa-isahin ha. So lahat-lahat po ay super thankful po ako na naging part po ako sa inyong mga team guys. So much appreciated po para sa akin na naging YT team po ako sa inyo guys. So thank you so much po sa inyo. And ano po guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe kay Aljoi Channel, please do like, share, subscribe my channel, and don't forget to hit the notification bell para updated po tayo every time na meron tayong latest videos na in-upload guys. Yung kakantahin ko po guys is iba siya guys. So ito po yung kakantahin natin. Sana po ay magustuhan niyo po yung kakantahin natin guys. Ayan, saglit. <laughs> Ayan, ito po siya. Ayan. So, thank you so much po sa inyo lahat guys ha, sa mga nag-support po kay Aljoi Channel, yan sa mga nanonood po dyan, at sa mga coming pa po na manonood ng aking mga videos. So, thank you so much po sa inyo. Ito talaga guys is ano siya, diretsahan yung ano ko guys, premiere. Kasi kakarating lang namin guys. So, ito po yung nangyari sa akin guys. <laughs> Ayan, sana po ay mag-enjoy po kayo sa aking Bigla kang nagbago. Oh. Ayan, thank you so much for watching, mga kalalabs. And ayan, once again, don't forget to like, share, and subscribe, guys. And don't forget to hit the notification bell para updated po tayo every time na meron tayong latest na video. So, ayan, thank you so much po sa inyo lahat. At ingat po kayong lahat.